kuya mas oh lamik mas ini ini itai kuya mas lah kita turun pang ikarni ni kwe kapoy maglosok ni kwe oh Masin tuh. Masin lah. Perlu untuk. Hai, nato. Ambil, nak pun Ah, aku yang Mars, wah, aku yang Mars, oh, hilis nak aku yang Mars, satu ah. nih, hau nanti Mars, hilis nak bau. Oh. mantika aku yang Mars, oh. hau nanti aku yang Mars, ah. simple, nanti aku yang Mars, kaya para, buat aku kecemut bah, hey, aku yang Mars, ah. <laughs> kaya ini nanti, hau ini nanti. Mars na Kuya Mars oh Totoo na Konting toyo lang Kuya Mars Kuya Mars dali Kuya Mars Kung sudan Kuya Mars oh Pagod Kuya Mars oh Pagod siya Kuya Mars Pagod siya Kuya Mars sarap ito Kuya Mars oh Hmm? lami siya kuya Mars lami kamatisan <clears throat> ito kuya Mars kay para tuyuhan lang kuya Mars ah sir. kuya Mars no nungkuna ko, gahapon kuya Mars ah hmmm Gahapon <laughs> ako ng hugas ng tamay. ala kuya mars para sa ronis. Bigyan ko message mo tinong para sa Sarap nito kuya mars. ganda talaga kuya mars pag ganito ang luto mo kuya mars kasi yung mantika kuya mars lumupad sa langit. Yung mantika ba? Oya Myers. Antidote sa high <laughs> blood. Kaong kang karne ko yung marino. Kaong karne mo. Oh. Gara-gara daw. Gakoy na po. Wala niyo mo sinabi kaysa sa hakot kasi sila ng kwan dyan, Kuya Mars. Mga stock nila, mga ito, pikas, sukar, saka oil. Kuya Mars, oh. Lami ni eh, Kuya Mars, dali. <laughs> Iniit na, tayo, Kuya Mars. <laughs> Hindi masyadong maalat, Kuya Mars, kasi konti lang asin ginilagay ko. Ito yung kagabi, Kuya Mars, na nakita mo sa vlog ko yung Mars yung nagdala ako ng sako ko yung Mars yung mm -hmm, bato daw bato sabi ko yung Mars kay Kuya Mars oh. ba? Mm -hmm, Masyadong mong porno yung Mars Ngayon ko ma, huwag ako, hindi ako maklaro mat. Kanin ng, pagkain ng kanin ko ko yung mat, maklaro. Hindi ba maumay ko mat kasi ang mantika, wak na. Tsaka wala masyadong taba. niya kuya Mark sarap niya sarap niya kuya Mark sarap hmm? parang may in love na kayo sa'yo kuya Mark sarap oh. promise may sorry kay Kuya Mars ah. Hindi masyadong maklaro ang camera Kuya Mars. Ganun, ganun. Mmm! Wish for a wife, Mars. Nagkuha pa ko ng kamakas, Kuya Mars. Kuya Mars, oh. po yung Mars. Pinilin mo ko Mars sa, sa kamay mo na ano po yung Mars. Ano po yung Mars ha? Jok-jok po うん。 dagingnya Kuya Mars Kelarun no, sama no, Kuya Mars Kelarun sama aku kaun Kalau kau mai, kau mai kau yang mas, cuma tiga itu kau yang mas. Nak nak Hmm. Nakupsa na kasi, Kuya Mars, ba? Nakupsa na siya. Mmm. Hmm. Kain tayo paminsan minsan ng karne, Kuya Mars. Karne ng Wil, mas damas, ba? Hmm. Pumbos! Mmm. 好吧 嗯。Mm. Hmm, hmm, hmm. Tama yun, oh. Ubos ang kanin ko, Kuya Ma. Ubus ang kanin ko. I love you, Kuya Mars. Sana maging gwapo ka rin. <laughs> I love you.